Hi, my name is Celino Valdez Sirigan, dating construction worker at nagnenegosyo po ng mga ukay-ukay na bag. So dito po, sumali ako sa Diamonds Business Club kasi gusto ko pong mabigyan ng masarap na buhay at magandang buhay ang pamilya ko. Dito po sa business, kumita na po ako ng one hundred fifty-six thousand. Ngayong araw, nag-claim naman po ako ng cheque ko na worth one thousand eight hundred twenty-three pesos. Salamat sa Panginoon at salamat sa Diamonds Business Club.
Hi, my name is Mirna Flores Larson, a retired government employee. Kung bakit ako sumali dito sa Diamonds Business Club para magkaroon ng additional income while waiting for my pension at naging ilaw sa panibagong journey ng aking buhay. Buti na lang, sumali at sinubukan dahil dito, kumita na ako ng more than one hundred thousand pesos. Now, may cheque ako na worth one thousand three hundred pesos. Maraming salamat, Diamonds Business Club.
Hi, my name is Marilyn Lanto, former factory worker. Nag-join ako sa Diamonds Business Club upang makatulong sa pamilya ko at sa ibang tao. Kumita na ako ng one hundred two thousand pesos. Now, nag-claim ako ng two thousand three hundred sa loob ng isang araw na nasa bahay lang. Thank you sa Diamonds Business Club!
My name is Tino Longasa the second. Isa ako retired government employee. Kung bakit ako sumali sa Diamond Business Club? Kasi gusto ko ng extra income kahit retired na ako sa trabaho. Kumikita ako ng two thousand six hundred twelve kahit nasa bahay lang ako. Thank you, Diamond Business Club.
Hi, my name is Ninita Librado, isang sari-sari store owner. Sumali po ako sa Diamond Business Club upang makatulong sa aking pamilya at sa ibang tao. Ngayon po ay kumita po ako ng three thousand five hundred.
pesos sa loob ng isang araw. Salamat, Diamonds Business Club.
Hi, ako si Alan Nicolas, isang private employee. Kaya ako sumali sa Diamonds Business Club kasi dito ko nakita na pwede kang kumita ng malaki na hindi mo kikitain sa isang pagiging empleyado. Dito, kumita na ako ng three thousand six hundred ten sa isang araw lang. Salamat, Diamonds Business Club.
Hi, my name is Kate Akuri, former sales associate. Nag-join ako dito sa Diamonds Business Club kasi gusto ko mabigyan ng magandang buhay ang pamilya ko. Ngayon, ang cheque ko ay three thousand eight hundred in just two days. Thank you, Diamonds Business Club.
My name is Roque Fernandez. Dati naman akong promodizer. Nag-join ako sa Diamonds Business Club kasi dito nakita ko na mas maibibigay ko yung magandang buhay para sa anak ko, para sa pamilya ko. Ngayon, kumita ako ng three thousand eight hundred sa loob ng da- dalawang araw. Salamat, Diamonds Business Club.
Ako si Larnie Acuña, isang O F W dito sa Qatar na part-time lang ginagawa ang negosyo. Sumali ako sa Diamonds Business Club dahil gusto ko magkaroon ng backup plan para pag-uwi ko ng Pilipinas meron akong pagkakakitaan. Ngayon, kumita ako ng four thousand nine hundred fifty-nine point four eight pesos kahit busy sa trabaho. Salamat, Diamonds Business Club.
My name is Julita Sumanting, isang housewife. Sumali ako sa Diamond Business Club para sa pamilya ko na mabigyan ng magandang buhay. Kumita ako ng five thousand one hundred eighty-three. Salamat, Diamond Business Club. Salamat, Panginoon.
Hi, my name is Flor de Lisa Salud, factory worker. Sumali ako sa Diamonds Business Club dahil dito ko nakita ang napakagandang sistema na makapagbibigay sa akin ng matagal ko nang pinapangarap na time and financial freedom. Ang kinita ko na dito ay more than one hundred thousand pesos na ginawa ang negosyo part-time lang. Ngayon, nag-claim ako ng cheque ng five thousand six hundred fifty-four pesos na kinita ko ng one day. Salamat sa Diyos. Salamat, Diamonds Business Club.
My name is Teresita Kilala, factory worker. Sumali ako sa Diamonds Business Club dahil naintindihan ko kung paano mababago ang buhay ko at magkaroon ng time and financial freedom. Ngayon, kumita ako ng five thousand seven hundred pesos. Salamat, Diamonds Business Club.
I'm Ryan Tininahan, former photographer. Sumali ako sa Diamonds Business Club kasi gusto ko tumulong sa family ko at sa ibang tao. Kumita na po ako dito ng nine hundred thousand plus. At ngayon, nag-click po ako ng cheque ko ng six thousand pesos in just three days. Maraming salamat sa Diamonds Business Club.
Ako si Sita Dola, nag-aalaga ng aking mga apo sa bahay lang. Nag-join ako sa Diamond Business Club at kumita ako ng six thousand one hundred thirty pesos. Maraming salamat sa Diamond Business Club.
Hi, my name is Panfilo Doydoy, dating kasambahay. Sumali ako dito sa Diamond Business Club upang makatulong sa aking pamilya. Ngayon kumikita ako ng siki na seven thousand one hundred thirty-six pesos sa loob ng isang linggo. Salamat sa Diamond Business Club.
Hi, my name is Gladys Lidoy, dating O F W sa Al Ain, U A E. Sumali ako sa Diamonds Business Club dahil gusto kong makapag-for good at makatulong sa pamilya ko. Kumita na ako dito ng nine hundred thousand plus at ngayon nag-claim po ako ng cheque na nagkakahalaga twelve thousand eight hundred forty-eight one day income. Salamat sa Diamonds Business Club.
Hi, I'm Annie Gail Datol Makinad. I am an SPED teacher by profession. Sumali ako sa Diamonds Business Club kasi dito alam ko na hindi lang basta matutupad yung pangarap ko. Alam ko na makakatulong din ako sa iba pang tao. And aside from that, napakasaya kasi, napakasarap na makasama mo yung mga taong talaga namang tutulong sa'yo at iaangat ka sa buhay na meron ka. Dito sa negosyong to, kumita na ako na mahigit three hundred thousand pesos. Part-time ko yun ginagawa. At ngayon, nag-click ako ulit ng cheque na nagkakalaga ng eighteen thousand six hundred twenty-five pesos. Thank you, Diamonds Business Club.
Hi, my name is Susan Dumuos, former O F W from Hong Kong. Nag-decide ako na sumali sa Diamonds Business Club kasi gusto ko mabago yung buhay ko, mabago ang buhay ng pamilya ko at makatulong sa maraming tao. Kumita na ako dito ng four hundred thousand, pero now nag-click po ako ng cheque na halagang eighteen thousand seven hundred fifty two days income. Maraming salamat sa Diamonds Business Club. Maraming salamat kay Lord.
Hi, I'm Lucretia Bayubay, a retired government employee. Sumali ako sa Diamond Business Club para magkaroon ng additional income. Kumita ako ng nineteen thousand eight hundred fifty sa loob lang ng tatlong araw. Salamat, Panginoon, at salamat, Diamond Business Club.
Hi, I'm Richard Nabulan, dating security guard. Sumali ako dito sa Diamonds Business Club para magkaroon ng maraming oras para sa sarili ko at sa pamilya ko. Ang kinita ko na dito ay nasa four hundred thousand pesos. And ngayon, nag-click po ako ng chiki na halagang twenty-one thousand pesos sa loob lang ng anim na araw. Maraming maraming salamat, Diamonds Business Club.
Hi, my name is Norman Abal. Dati akong bagger sa supermarket. Ginawa ko yung Diamonds Business Club kasi dito nakita ko na pwede kong makuha yung mga pangarap ko. Doing this business, kumita na ako ng more than six million pesos. And right now, kumita ako ng twenty-two thousand three hundred fifty sa loob ng isang linggo. Maraming maraming salamat, Diamonds Business Club.
Hi, ako si Rochelle Sumage, isang import agent. Sumali ako sa Diamonds Business Club dahil nakita ko na matutulungan ako ng grupo, hindi lang sa pinansyal, pati na rin sa personalidad ko. Ngayon, kumita na ako ng three hundred thousand plus at kakaklaim ko lang ng cheque na nagkakahalaga ng twenty-three thousand nine hundred thirty sa loob ng tatlong araw, kahit busy sa iba pang negosyo. Maraming salamat sa Diyos, maraming salamat, Diamonds Business Club.
Hi, my name is Maria Wendy V. Agdeppa, a government employee at part-time ko ginagawa ang business. Sumali ako sa Diamonds Business Club dahil nakita ko kung gaano kaganda ang support system. Kumita na ako dito ng two hundred sixty-eight thousand pesos at ngayon nag-click ako ng cheque na worth twenty-four thousand two hundred twenty-nine sa loob ng tatlong araw. Maraming maraming salamat po, Diamonds Business Club. Maraming salamat sa Diyos.
Ako si Irene Banyadera, dating factory worker. Sumali ako sa Diamonds Business Club kasi gusto ko mabigyan ng magandang buhay ang aking pamilya at magkaroon ng tsansa na kumita ng malaki. Dito sa negosyo, kumita na ako ng more than two million pesos. And ngayong araw, kumita ako ng twenty-five thousand pesos nang nasa bahay lang. Thank you, Lord. Thank you sa Diamonds Business Club.
My name is Jack Magkarang, dating Jollibee crew. Nag-join ako sa Diamonds Business Club kasi nakita ko dito na pwede kong magawa yung mga bagay na gusto ko sa buhay. Kumita na ako dito na nasa tatlong milyon mahigit at ngayon nag-claim ako ng cheque worth thirty thousand pesos. Maraming salamat, Diamonds Business Club.
Hi, my name is Mergine Dulay, isang O F W dito sa bansang Singapore. Nagpapasalamat ako kay Lord dahil binigyan niya ako ng opportunity na makilala ang Diamonds Business Club. Dahil sa Diamonds Business Club at sa napakalaking tulong ng Diamonds Online Support, ginagawa ko ang part-time business na to na may freedom. At dahil dyan, kumita ako ng thirty-one thousand eight hundred in just one month. Kaya kung isa kang O F W, naghahanap ka ng extra income with freedom, please don't hesitate to take any opportunity, lalo na kung pag-uusapan po extra income. Maraming maraming salamat sa buong team ng Diamonds Business Club.
Hello, my name is Maria Sagum Alonzo, and I am a former baby nurse in New York, U S A. I have decided to join Diamonds Business Club because I wanted to retire here in the Philippines and still earn while enjoying my time with my family. I have already earned more than six hundred thousand pesos here, and now I got a check of sixty-seven thousand nine hundred pesos. Thank you, Diamonds Business Club.
Hi, my name is Josephine Nabong Alden. Isa akong college professor sa isang university sa Manila. Sumali ako sa Diamonds Business Club dahil gusto kong makakita ng pagbabago sa buhay ko at makaalis sa buhay na parang U S B. Utang, sweldo, bayad utang. At ngayon ay naging Millionaires Club na ako. Ngayong araw ay nag-claim ako ng cheque ko na nagkakahalaga ng seventy-four thousand sixty-six pesos. Maraming salamat, Diamonds Business Club.
Hi, ako si Coach Radino Imamar, dating cook, na ngayon one of the coaches of Diamonds Business Club. Masaya ako kasi nag-claim po ako ng mga cheque ng mga business partner ko from D B C and T K. Maraming salamat, Diamonds Business Club.
Hi, my name is Jojo Cañeso, Tubong Bicol, dating engineering student, right now isa na sa mga coaches ng Diamonds Business Club and naging Top Earner International, Car Achiever, and masaya ako ngayon. Na-claim ko na yung mga cheque ng aking mga business partner from D B C Bicol. Maraming salamat, Diamonds Business Club.
Hi, my name is Ivory Fietas, former factory worker. Dahil dito sa Diamonds Business Club, isa na ako sa mga coaches, Millionaires Club, International Top Earner, at Car Achiever. At ngayong araw, masaya ako kasi kumuha ako ng cheque ng mga business partners ko from D B C Laguna. Maraming salamat, Diamonds Business Club.
Hi, ako si Roland Pahuay, dating construction worker. Dito sa Diamonds Business Club, kumita ako ng malaki. Na-awardan ako ng Property Achiever and ngayon masaya ako kasi nakuha ko na ang chiki ng team sa Zamboanga del Norte. Maraming salamat sa Diamonds Business Club.
Hi, my name is Coach Jessica Mizabat. I'm a nurse by profession at isa na po ako sa mga Diamonds Business Club coaches. Dahil dito sa Diamonds Business Club, naging art achiever na po ako. Napakasaya ko po today dahil na-claim ko na po ang mga cheque ng mga business partners ko from Metro Manila. Thank you, Diamonds Business Club.
Hello everyone! I'm Rufa Fajardo, former S M employee. At ngayon, dahil sa Diamonds Business Club, kumikita na ako ng malaki. Na-awardan ako ng Eagles Club, One Team, Speakers Bureau, isa na rin ako sa kumita ng milyon at nagkaroon ng kotse dahil sa ganitong negosyo. At isa na rin ako sa International Top Earner. At ngayon, nakaka-amaze lang kasi kinuha ko ang mga cheque ng business partners ko sa D B C Bacolod. Thank you so much, Diamonds Business Club!
Masaya ako kasi nakuha ko na yung mga cheque ng mga business partner ko sa D B C na Singapore, Qatar at Cavite. Salamat sa Diamonds Business Club.
Masaya ako dahil maraming kumita sa D B C Capiz, D B C Surigao del Sur, D B C Gensan. Salamat sa Diamonds Business Club.
Masaya ako dahil na-claim ko ang mga check-in ng mga business partners from D B C Romblon. Thank you, Diamonds Business Club.
Masayang masaya ako ngayon kasi hawak ko yung cheque ng D B C Dubai. Maraming maraming salamat, Diamonds Business Club.
I am so grateful because I have claimed all the checks of my, uh, business partners in D B C U S A, D B C Italy, D B C Japan. Thank you, Diamonds Business Club.
Hi, I'm Valerie Mellor, founder of Diamonds Business Club. I'm a former registered nurse. Naimbitahan ako sa negosyong to, ang sabi extra income. Ginawa ko ang business ng two years part-time and right now in my ten years doing this business at kinarir ko na talaga, nasa twenty million na rin mahigit ang accumulation income na binigay sa akin. At dahil sa income na yon, unti-unti natupad ko ang mga pangarap ko sa buhay. Nakabili ako ng sarili kong kotse. Right now, I'm driving my second car, Hummer H two, nakapagpundar ng house and lot, nakapag-travel both local and international, kumikita ng six digits per month, at higit sa lahat, hawak ko ang oras ko, kasama ko ang mga mahal ko sa buhay. Ngayong araw, kumuha ako ng cheque ko na nagkakahalaga ng five hundred ninety thousand three hundred sixty-five pesos. Imagine, sa maliit na halagang puhunan, sobra-sobra ang binalik sa akin. Kaya naman, hindi ako titigil na i-share ang opportunity na ito sa lahat ng tao na nakapaligid sa akin. Kaya kung gusto mo rin ng life-changing opportunity, gawin mo din ang Diamonds Business Club. Maraming salamat sa negosyong to na maraming nabago ang buhay. Thank you, Diamonds Business Club.